Hello po. Uh, pag-uusapan po natin ngayon ang dala ng swerte ng mani. Ano po, ang mani ay napakagandang uh, gamit para sa pag-attract po ng uh, swerte. Ano? So bago pa man po ang lahat, sana kayo ay nasa mabuting kalagayan at huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? At syempre, shout out po sa mga bago kong subscriber at uh, sa mga dati na. Salamat po. And uh, again, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. Um, so makikita po ninyo na mang iba-iba ang ano natin dito. So, uh, pag-uusapan po natin yan at ito ay mga bagay na hindi ninyo inaasahan. Ito ay display sa loob ng bahay na minsan nagtataka tayo pag pumapasok tayo sa bahay ng tao, ta- bahay ng ibang tao, tapos may nakita tayong mga nakadisplay. Pero yun po ay mga posible na mga nagdadala sa kanila ng swerte. Ika nga ay display lamang para sa ibang tao, pero para sa atin ay, at para sa kanila ay magdadala ng swerte. So, unang-una po natin pag-uusapan ay itong, ano, itong, ayan, ito po yung mga mani. May mga kakaiba pong dala yan. So, eto po, eto, ano, lagyanan po ito ng, uh, tapos, eto. So, una nating itatakay ay ito. So, ito po. So, ito pong mani na ito, uh, makikita ninyo, ano, ayan, painted po siyang copper, ano, ano siya, painted siyang gold. So, kahit lalagyan po, ganon. So, makikita ninyo ito sa ano, sa pag sa ibang tao na naka-display yan sa may ano, sa may uh, center table po. Tapos may mga ibang ano, may mga ibang kasama na halimbawa, mga ibang display. Pero ito po, natural na alam natin na hindi na ito pwedeng kainin. Pero po ito ay totoong mani. So ginagamit lamang, ginagamit ko lamang po ito sa aking display. Ano, so, ah, so okay naman po na maggamit kayo ng mani kahit hindi ano, kahit hindi painted, basta kahit po yung kinakain ninyo lagi, okay na po yan. Basta laging puno ang container. So kung ano naman po, kahit maliit lang po na container, kahit halimbawa ganito lang kaliit, ano po, tapos lagyan mo ng ano, ng, uh, ng mani. Ito po kasi nilalagyan ko ng basil, ano, So, oy, na, na, na basil, uh, bay leaf, nilalagyan ko po ng laurel. So, halimbawa po ganyan, ano, maliit lang. So, tuturuan po kita kaya ito na andito. So, pwede pong kahit anong container na ano gamitin ninyo. Pero mas maganda po kung ang container ninyo yung paborito ninyong lalagyan. Ano? So, halimbawa ganyan po ano. So, lalagyan natin ng mani ano, ganyan. Huwag pong tatakpan, ano? Huwag tatakpan. At siguraduhin po na apaw siya, ano? Umaapaw. So, at siguraduhin po na huwag ninyong kakainin kasi syempre, ano, pang-display ninyo. Pero kung kakainin naman ninyo, palitan lamang kaagad. Ano po, pero kasi huwag pong babaw, uh, anuhan ng empty. Huwag, huwag pong ganito, ano, huwag ng half full, ano po. Dapat nag-uumapaw kung kayo po ay may ano, may uh, magagagamit ng mani sa pagpaakyatan ng pera. Ano po? So, ngayon po, ibabalik ko siya kasi ito ay lamang ano ko, um, example ko ano. So, pag magagawa po kayo ng ganyan, lalagyan po lamang lagi ninyo ng laurel sa ilalim. Ano po, sa ilalim, lagi ng laurel kasi dobleng pag-a-attract po yan ng pera. Ano? So, ayan. So, na, ito na, natakay na po nito, na, napausap na po natin ito. Ano? So, ayan, move muna natin. So, ito. So, ito na po ang ano. So, ito, makikita ninyo, ito ay puro laurel. Ano? Dahon na yan, laurel yan. Tapos, ito ay, may, ano siya, may mga pirasong mani. So, ito ay nalalagay po sa display ito para doon sa, ano, sa may dingding, ano. Ngayon, minsan, magtataka tayo kung bakit mga kakaiba, ano, kasi karamihan po, yung mga talagang kakaiba na yun dahil may dahilan kung bakit yun ay talagang ginagawa lamang dahil sa pag-aakit ng pera. So, ito po, makikita ninyo. Pero, kung sa malayo po, ano, halimbawa, kung sa malayo, ganyan, ang hitsura niya parang dragon, ano, ay, kaya kita po ninyo, kikita ninyo, pag sa malayo, ano, parang dragon siya. So, yun po ang ano, yung mga simbolo kung bakit na merong ano ang ganyang tao. So, halim ako po, ano, so, ito po ay ipinapakita ko lamang sa inyo kasi gusto ko po na ang anuman na ilagay ninyo na pangpaswerte, Who cares po kung ano ang sabihin ng iba kasi hindi po yun para sa kanila, yun ay para sa iyo. Ano? Yun ay para sa iyo. Kailangan mo na mag-attract noon. Hindi yung para sa pag-attract para sa iba, na swerte ng iba. Para yun ay swerte mo. Kaya anuman po ang sa pagpakiramdam mo, pagtingin mo na magdadala ng swerte sa iyo, importante po yun. Ano, kasi ikaw ang mag-attract noon. Tapos itong mga anong ito, itong mga gamit na ito, nag-i-enhance po sila. Tinutulungan kanila. So, ayan, ano po. So, ayan na, usa, na ano na natin, natakay, natakay na ito. So, ito naman po, ano, so ito po, dapat, ito po ay, bay, ano, um, basil na ako, basil. Ito po ay laurel. Puno po ng laurel. So, dapat po, kapag ano, kapag uh, mag, uh, aano tayo, maglalagay tayo ng mga herbs na paakyatan, ano po, dapat nag-uumapaw lagi. Ano? So, ito po ay laurel po ng India. Ito ay galing sa India na laurel. Ang laurel po, meron din po naman tayong ano, uh, laurel na ganito, kasi ganyan ang dahon, ano. Pero kung makakakita po kayo ng ibang laurel na dahon, kasi iba-iba ang ano, ang species niya, ano. So, kaya po iaanong mas yung sisiguraduhin na puno, ano po, puno. Tapos mag ano mag uh, uumapaw kapag sinara kasi ito magdadala po yan ng ano, magdadala ito ng swerte sa atin. So ganyan po ako mag ano, mag uh, ang lahat mag gawa ng mga mag-display po ng aking mga gamit. So ang lahat po na naka-display sa akin ay may mga simbolo. So eto po ano, di na ano na, na usapan na natin ito. So ito naman po, ito na. Ito na ang pinakang magandang pakay natin ano. So eh, hiwalay ko po ito. So ayan, hiwalay ko itong dalawang ito ano. So ito po, maganda ito na para, wag niyo po itong itatapon, itong pinagkainan ninyo ng shell, ano? Ayan, nagkainan ng shell. So, siguraduhin po ninyo na medyo marami din, ano? Ito ay ano lamang tutorial. Pero kung mahilig kayo kumain ng peanut na may shell, wag po ninyong itapon. Ilagay ninyo sa malaking container. Ano po? Kasi, ito po ay maganda na gamitin, lalong-lalo na doon sa mga may sakit na dinuduno o kaya doon sa mga buntis. Ano po? Na delikado magbuntis na laging na aagasa na may ano, kinano ng pati anak lagi, ano. So, kung wala naman pong mga ano, medical complication na yun sa pagbubuntis na yun na dahilan na kung sa akala ninyo ay ano, uh, pati anak ang ano ang kosa. So, ganito po.
Kasi ito, pangontra, hindi, hindi pangontra. Pero ano siya yung, kasi, ang ano, ang mani, ano, doon sa mga nagdadalaw, mga tagadalaw doon sa may sakit na yung dinuduno, o kaya doon sa, ano, sa buntis na dinadalaw siya ng pati anak, or ng, ano, ng uh, dinuduno rin, <laughs> ano po. So, ang gagawin po ninyo, itong ganitong shells na pinagkainan na, huwag pong ilagay sa may katabi niya. Halimbawa, lagay po sa may pinto ng kwarto. Ano? Kasi yung mga yan minsan nakakapasok sa loob ng bahay. So, pero sa loob po ng kwarto kung saan, kung saan natutulog yung may sakit or kung saan natutulog yung buntis, ito po ay ilagay ninyo sa, ano, sa may pintuan. Kasi sa pintuan po lagi yan napasok. So ngayon, ang gagawin po ninyo, iwanan lamang po. Ano? Iwanan lamang. Huwag tatakpan. So, ito pong shell na ito, itong mga empty shells ng ito, lagyan po ninyo ng kaunti na buo, ano, ganyan, tapos sa may ilalim. So, kahit po lagyan ninyo ng ano, siyam na piraso na buo. Ngayon, ang gagawin po niyan, yung magduduno, kasi ito po ay ano sa kanila, yung irresistible po ito sa kanila, kakain at aanuhin nila ito. So, gagawin nila, kuku, mag-ano yan, magkukuha yan, magbubukas, kakain, kuha naman. So, kasi ito parang magiging ano ito, magiging addicted sila dito. So, hanggat sa ano, pili sila ng pili, ng pili, hindi po yan maano, hindi yan titigil. Kasi sige lang po ang hanap niyan, sige ang hanap niyan. So, kung ano po, kung halimbawa, paisa-isa ang nakukuha niya, ano, sige lang po ang hanap niyan hanggang sa magdating ang panahon, ang time, na malapit na mag-umaga, saka lang po, ano na po yan. So, hindi po maano yung attention niya doon sa may sakit na dinuduno or doon sa buntis na ano, dinadalaw ng pati anak or dinuduno din. Kaya ito po maganda na gamitin, hindi pangontra, ano po, pan-distraction siya. Kasi ang pangontra hindi makakalapit, hindi makakapasok. Pero kasi minsan po, uh, ito available naman to sa atin kasi mahilig tayo, ano. So yan, ganyan po, lagyan ng nagkapiraso, ilan-ilan na ano, tapos ilagay ano. So kasi maano po siya, ma uh, ma-attach po sila sa ano na ito dito. Sige lang ang hanap nila, sige ang hanap nila. Kaya yun. So anyway po, uh, sana makatulong ito ng kahit kaunti. Ano? Sige po.